So guys, nandito kami ngayon sa may loob ng um, mall. Pauwi na kasi kami papunta ng Taiwan. Tapos, nagpo-phone ako kanina, nag-i-scroll ako sa lahat ng platform ko, social media, at trending na trending, <laughs> trending na trending ngayon si yung ano ng tungkol kay Pablo. May mga nagmamaktol, may mga nasasaktan na hotdog dahil daw sa, alam nyo na yun, hindi ko na babanggitin kasi hindi ako, wala ako sa posisyon para pakialaman yung kung ano mang bagay na yung kay Pablo. Pero ang masasabi ko lang guys, chill lang kayo. Chill lang kayo. Alam naman nating lahat ng hotdog na si Pablo ay alam nyo na. So, maging masaya na lang tayo kay Pablo and i-respect natin kung ano yung, ano, yung pinili niyang desisyon na hindi i-public yung kanyang, alam nyo na, dapat i-respect natin yung personal niyang buhay, yung personal privacy niya. Natatawa ako sa <laughs> natatawa ako sa ibang hotdog dyan. Ang mga selosa kayo, kala nyo naman may mga karapatan kayo. Kumalma kayo, pero alam nyo, naiintindihan ko naman yung mga yan. Tsaka mga, yung mga yan, alam ko naman na nagdadrama lang yan. Wala naman sa kanila yung seryosong. Nakikisakay lang yan sa ano, sa kadramahan ng social media para kay Pablo. Pero alam ko naman na they respect Pablo. They respect Pablo naman talaga. And talagang masasabi ko na, <laughs> masyake. <laughs> Hindi, joke lang ha. Kayo naman, kala nyo kung magselos kayo, feeling nyo naman may pag-asa kayo kay Pablo. Ano lang, kalma lang, tamang pan-pan lang tayo. Mahalin niyo si Pablo and supportahan ninyo bilang isa siyang artist, bilang isang S B nineteen, bilang magaling na performer, bilang good influence sa mga fans niya, ganyan. Huwag na natin pang himasukan yung personal niyang buhay. Kung may mga bagay man siyang pinipili na i-private, choice niya na yun, and we have to put a limit bilang fan. And alam ko naman na maiintindihan and naiintindihan naman yun ng lahat. Kapag kayo may nakikita kayong kapwa hotdog or fan na nagdadrama dyan sa social media, huwag nyo nang patol. Pabayaan nyo lang silang magwalwal dyan kasi alam ko naman na yan ay nagdadrama lang. Pero alam ko naman na they do respect Pablo's privacy. Alay, hayaan nyo na sila. Kaligayahan na nila yun. And I know Pablo is just laughing about that. Kasi alam ko naman na naiintindihan nila yung mga, naiintindihan niya yung mga fans niya and <laughs> natatawa talaga ako sa inyo. May mga nakikita akong tweet, may mga nakikita ako na mga post sa blue app, sa black app na kesyo ganyan-ganyan. Kasi nakita ko rin yung picture. Ang ganda naman ng girl, kahit talaga, hayaan nyo na nga siya.
Maging happy na lang kayo sa kanya. And deserve naman yun ni Pao. Deserve niya kung meron man siyang, kung totoo man yun. Kasi wala pa ng confirmation mula kay Pao. Pero kung totoo man yun guys, deserve naman ni girl si Pao. And deserve din naman ni Pao yung girl. Kasi alam ko naman na kahit wala at hindi pa sikat yung S B nineteen, nandiyan na yung girl. So deserve nila yung isa't isa. Hayaan niyong maging masaya si Pao. Kayo naman. Ako nga, patay na patay ko, kay, patay na patay kay Pao, hinahayaan ko lang siya sa buhay niya kasi meron din naman ako. <laughs> Tamang dilulo lang tayo guys. Tamang dilulo lang. Hmm. Parang lumuwag yung freezer ngayon ah. Nararamdaman ko. Natatawa talaga ako sa inyo. <laughs> Kumalma lang kayo, mga selosa kayo, wala naman kayong karapatan. Kahit naman wala yung ano si Pau Pau ngayon, bakit feeling nyo may pag-asa kayo sa kanya? Kahit talaga mga O A na to. So chill. Chill lang kayo guys. Chill.